Ah, shout out mga kabindors. Mapagpalang araw sa inyong lahat. <coughs> Medyo ano, masama ang ano ko ngayon, inuubo ako at may sipon. Ngayon ang mission natin mga kabindors ay puntahan si Ate Rona upang mabisita natin mga kabindors at ma-interview natin kung ano na ang nangyari doon sa kanyang pagninegosyo ba, o kung nakapag-start na siya ngayon, ngayong year na ito. Kasi ang sabi naman sa atin mga kabindors ay uh, itong ano na ito, January, eh ano na tayo ngayon, eh, uh, January, anong petsa ngayon, hindi ko masyado matandaan. Eh, aalamin natin mga kabindors kung ano na ang nangyari sa kanyang uh, pag ano, pagtitinda ba. Kasi meron man tayong uh, pinaunang puhunan doon sa kanya. Alamin natin kung naririyan pa ang ipinauna nating puhunan. Tapos ngayon mga kabindors ay uh, daragdagan natin ang kanyang puhunan para talagang magtuloy-tuloy na ang kanyang uh, pagninegosyo doon sa mga iniisip niyang uh, ninigosyuhin. Kaya ito mga kabindors, punta tayo doon at samahan niyo ko. Ayan mga kabindors, shout out po sa inyong lahat. <clears throat> Kahit na medyo ano, masama ang ano po, pasensya na po kayo at uh, medyo namamalat ako. May ano kasi, may ubo ako, may sipon. Ayan, samahan niyo ako doon mga kabindors. Ayan mga kabindors, narito na tayo kay La Ate Rona. Mm. Ayan, naroon na siya. Lilinis ng electric fan. Ah, good morning, Ate Rona.
Hi, kuya, good morning.
Kamusta na po?
Okay, ito, okay lang.
Ano yan, nililinis-linis mo yung
Electric fan, sa marumi.
Ano, kumusta na yung inyong ano? Yung inyong buhay-buhay ba?
<laughs> Ito lang. Ganun pa rin.
Hmm.
Walang pagbabago.
Parang di ka pa nakakapagtinda kasi minsan dumadaan ako doon sa mga pinipistuhan mo. Wala ano, wala ka doon.
Hindi talaga ako nakatinda pa kung ginagawa nga nung, nung ano sana, nung nagtinda sana ako, kaso lang. Na-allergy po ako na magapon na yung katawan ko, kaya hindi po ako nakapagtinda. Ayan pa sa mukha ko ngayon, ang dami. Makati yung katawan ko.
Ano ang nakain mo kaya?
Yung chicken joy lang po. Bumili ako dyan sa, nagluluto din doon sa baba, sa Facebook ko.
Ah, yung mga pinaritong manok doon.
Ako, eh siguro po baka, hindi ko lang din masabi na baka, ano na, hindi ko alam. Kasi, kumakain naman po ako ng manok eh. Halos yung ano, manok naman yung niluto ko.
Mm.
Hindi ko din alam eh.
Mm.
Namamaga yung mukha ko.
Ano man ang ano mo dyan? Ang ginagamot mo ano? Ginagamot mo o ano?
Yung ano po, kasi yung una-una, bilang ko dito kasi parang hindi ako makahinga. Si Cetirizine.
Mm.
Para sa allergy. Hindi naman maga po, hindi naman po na maano. Kaya sabi ng tita ko, bilhan ko daw ng ano, yung alert
Alerta?
tablet.
Ah.
Ay, siyempre. Ako na. Ano? Hindi pa pala.
Mm. Ay, ah, ano na lang niya? Eh, tatapon ba? Nasaan si La Janela at saka si ano?
Yun po, nag-aano sila kasi may exam sila sa Lunes.
Hindi, itong araw ngayon wala silang pasok.
Wala po kasi pasahan sila ng teacher sa cellphone na i-review nila kasi para sa Lunes. Ma, ano na nila yung exam nila.
Mm.
Second grading. May ano po sila, field trip yung mga bata ng iba.
Mm.
Hindi ko po sila sinama dahil ano, hindi naman po pwede na sila ng dalawa.
Oo, ano?
Kailangan nandun ako magulang, eh, tag one five po yung bawat isa.
Field, nasali sila sa field trip?
Hindi nga po sila, hindi ko po sila sinali.
Ah, tama lang yun kasi
Kasi tatlong libo na silang dalawa.
mm,
Tapos plus pa sa akin, four thousand five hundred lahat. Kaya hindi na po kami sumali kasi sabi ko, teacher, ma'am, hindi na po kami sasali kasi gawa nga ng dalawang bata, hindi rin po papayagan ng tatay niya nga sumama silang sila ng dalawa.
mm,
Kailangan daw may magulang. Kasi nga hindi pa sila ano sa edad nila.
mm.
Ayan nga. Ay, ta
Natatakot po kaya kasi ako eh.
oh, tama lang yun kasi medyo malayo ng mga lugar na yan na pinupuntahan.
Layo, Laguna po eh. Baka mamaya mapaano po sila. Kaya hindi ko po sila sinali. Kaya, ang hindi po nakasama lahat, pinasama po sila sa cellphone ng i-review po nila kasi para sa Lunes, yun daw po yung ano na exam nila.
Mm. Mm-hmm.
Mag-yes ka na, dali.
Mm-hmm.
Isa pa.
Kumusta na po kayo?
Okay lang po.
Ah,
Nagawa po kami na assignment.
ah, gumagawa kayo ng assignment. Ano ang ano mo, Ate Rona? Pero yung ano mo na nainuman mo na ng gamot, o, ano ka, eh, namamaga nga yung ano mo, o yung mata mo, pati yung mukha mo.
Opo. Hmm. Yung mata ko, mukha ko namamaga.
Eh, naano ka nga siguro doon sa nakain mo kung ano man yun.
Malaki talaga to kuya, yung isang araw.
Hmm.
Kaya nga hindi ako lumalabas, nahiya ako kasi malaki yung mukha ko eh.
Pero kailan ba ang balak mo talaga na mag-start na ng kwan?
Kasi sinabi na ni kuya na ano, sabi niya isang linggo lang daw, pwede na ako magtinda.
Hmm.
Hindi, sa Lunes pwede na po sana ako magtinda.
Nakakayanin mo na ba na ano na, may ano ka pa man, may allergy kung tawagin.
Eh, baka matanggal naman po ito. Bukas. Eh, dalawang araw pa naman po eh.
Hmm.
Um,
Eh, ang ano, kung yan ay
magtinda na po sana ako dyan ng mga yung halo-halo kasi kailangan na daw yun kasi tag-init na mga ano.
oh, di yan ang kuan kung yan ay ano na mag-start.
Ah, sabi nila magtinda daw ako ng almusal.
Hmm.
Kung ano lang po yung ano. Eh, maganda din dyan yung pagtitinda. Kaso lang, um, kasi pisto na nila ng lugawan yan eh. Baga may bubong na siya, may ano talaga. Hindi ko alam kung magkano po yung upa nun.
Hmm. Ay, hindi mo pa natatanong.
Kasi yung sabi naman ng lugawan, yung dati daw dyan upa niya one five.
Hmm.
Eh, hindi ko po alam kung magkano yung bigay ni Kuya sa akin.
Ay, ano rin ako, sinisipon din ako, parang ano, inuubo ako, sinisipon.
Uso din ngayon eh.
Parang yung boses ko ano eh.
Uso din ngayon. Kaya nga eh. Sa ganitong panahon talaga, nag, ganun, papatunaw ng yelo kasi.
Ah. Mm.
Tunaw ng yelo kasi ngayon eh.
Ah.
Kaya ganito talaga, may mga sakit talaga yung mga tao.
Ngayon, Ate Rona, kung ano, uh, iyan na ang ano mo doon na makapag mag-start ka na sa Lunes, ano. Ah, uh, bibigyan kita ng ano, ng puhunan doon. Ah, kasi prepare na ano, meron ka namang pauna ng puhunan. Anong nangyari doon sa paunang puhunan na ibinigay sa'yo?
Mayroon pa naman. Nandyan pa naman.
Andiyan pa.
Hindi ko pa naman po yung ginagalaw. Gawa ano, binigay po yan ni ma'am para doon sa puhunan.
Uh.
Kahit kailangan ko po kasi ganitong ano, kaso hindi ko talaga yung ginagalaw.
Mm.
Kaso lang kuya, nag-ano lang sana ako kay ma'am na kung pwedeng dagdagan niyo naman po yung puhunan ko kahit ano po, kung may awa din po siya sa akin, para po mapalago ko po yung ano ko po, yung puhunan.
Mm. Ayan nga, Ate Rona, nag-decide nga ang ating mahal na sponsor na madagdagan yung puhunan mo. Ano? Kahit na hindi ka man nakikita niya na nagtitinda, kasi yan nga, bunga ng mga holiday na nangyari.
Opo. Opo.
Tapos, ano, siyempre busy-busy ang ating personal. Hindi tayo makatinda doon. Ngayon naman, nag-decide siya na ikaw, bigyan ka ng karagdagang ipampupuhunan doon para makapag, uh, ano ka na, makapag-start ka na ng uh, dire-diretso ang pagtitinda mo para maging ano na ang pagtinda mo. Ano? Kaya siya ngayon ay nag magpapaabot siya ngayon sa iyo ng karagdagan doon sa unang uh, ipinapapuhunan sa iyo noong holiday, ano, yung mga nakaraang uh, nakaraang araw na dito ka lang magtitinda sa mga dito lang sa kanto.
Opo. Diyan na lang po kasi ako lang po mag-iisa kuya eh.
Oo. Mm-hmm.
Gakot pa po ako. Wala po akong katuwang doon gawa ng mga bata may pasok.
Mm. Ngayon, ang gagawin mo, ano, kahit saan ka man magtinda, basta yung uh, makakapagtinda ka at hindi tayo masisira doon sa ating uh, mahal na sponsor, okay lang yun.
Opo.
Kung kahit saan man, ano, basta ikaw ay nakakapagpatuloy ng iyong business ba?
Opo. I-update nyo na lang po ako dyan sa Lunes po, kuya. Kasi kung sana, kung bukas sana, kaso lang, yung katawan ko parang hindi pa kaya, eh, sabi ko sa Lunes na lang.
Mm-hmm.
Pag sa Lunes po, i-update nyo na lang po ako dyan at alam mo na mga nandyan po ako magtitinda.
Mm-hmm.
Makikita niyo po ako magtitinda po dyan.
Kasi yan naman ay ano mo naman, uh, kailangan mo naman na maanhang ka ng puhunan. Ano? Kaya gagawin ito. Uh, gagawin natin ngayon uh, sa pamamagitan ng ating mahal na sponsor na,
Maraming salamat, ma'am.
na iyan ang nagsusupport sa iyo sa iyong mga adhikain na makatulong ka sa inyong pamilya, ano? At saka sa mga bata kasi nag-aaral nga sila. Kaya ganun siya ka maaway puso sa atin, uh, Ate Rona.
Ito, Ate Rona, ang karagdagan mong puhunan. Sana maingatan mo ito at uh, mapalago mo, no? Uh, bukod doon sa una nating unang ipinaabot sa iyo, sana ay magkasama-sama na ito at ma ano ka talaga makapag ano sa negosyo mo para sa ika ah, ano <clears throat> yung ika anong tawag doon, yung makatulong ka ba sa mga anak mo sa kanilang pag-aaral.
Opo.
At yan, sa pamamagitan dito na binibigay ng ating mahal na sponsor ay uh, makaraos kayo. Ito, five thousand yan. Yan. Yan, malaking ano na yan, Ate Rona.
Opo.
Malaking tulong na yan sa inyo na ikay makapagpatuloy doon sa adhikain mong iniisip na makapagtinda ka at makatulong ka, ano. Yan, ano ang masasabi mo doon sa ating nagmamahal at maawaing puso na sponsor na si Ma'am Anonymous ng Pennsylvania.
Ma'am, maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo po sa pamilya namin. Taos puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Kasi kahit po uh, hindi po ako nakapagtinda, hindi po ako pinabayaan. Maraming maraming salamat po. Sa pamamagitan niyo po ng tulong yung ibigay sa akin, mapagtinda na po ako ulit. Hayaan niyo po, ma'am, at hindi ko po kayong bibiguin sa tulong na ibinigay niyo sa akin. Papalaguin ko po ito para sa pamilya ko.
Ayan po, mga kabinor. Maraming salamat po, Ma'am uh, Anonymous ng Pennsylvania. Uh, yan naman, Ate Rona, no? Uh, sana, sana ay mapalago mo yan at makatulong ka sa pag-aaral ng mga bata, sa mga anak mo, kasi siyempre malaki ang ano doon, uh, ginugugol nila sa kanilang uh, pag-aaral.
Opo. Mm.
Ano, naawa ang ating mahal na sponsor doon sa uh, kalagayan ninyo at sa ano ng mga bata gastusin.
Maraming salamat po talaga, ma'am. Malaking tulong po ito sa amin sa binigay niyo pong pera.
Ayan. Ayan, thank you, thank you so much po sa ating mga, sa iba pa nating mga nag-sponsor sa aking maliit na channel. Uh, shout out po sa inyong lahat. Uh, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Uh, hindi ko na lang babanggitin po ang inyong mga pangapangalan. Eh, kayo naman ang nakakaalam sa Ano, sa channel ko, maliit na channel na nandyan kayo. Salamat sa inyo at uh, lagi nyo akong sinusuportahan. Ako ang tulay dito sa mga taong uh, nangangailangan. Yan, shout out po sa inyong lahat. Uh, thank you so much sa inyong pagsubaybay po sa aking mga vlog. At sa lahat ng aking mga sponsor, uh, mega love shout out po sa inyong lahat. At sa aking mga viewer, ayan, uh, kayo rin ay aking pinasasalamatan na tinatangkilik nyo ang aking mga vlog. At saka sa aking uh, pagtulong sa kapwa. Uh, pasensya na po kayo kasi ang boses ko ay uh, medyo ano, uh, <clears throat> ano ka talaga ko, may sipon ako, ma namamalat ako.
Malat. Malat po siguro.
Ah, uh, ayan, inuulit ko pa, hindi kami magsasawa na magpasalamat sa inyo, sa inyong lahat na sumusuport. Thank you, thank you so much.
Maraming salamat po, ma'am.
Ayan.
Sa ibinigay niyo po.
Ayan.